Kung sino mang nasa likod nito, kailangan talaga kasuhan at kailangan magkaroon ng hustisya na naman.
Uh, Attorney, si uh, Judea po ito, no? Uh, medyo nakakabahala po ito kasi uh, may hawak po tayo dito ng uh, mga example ng uh, message na nare-receive nitong R T C. Halimbawa, nakapwesto na ang gunman. So, ano po, ang bilang ikaw, isang abogado, ano ang magiging implikasyon nito? Maaari bang matakot yung mga huwes dito or paano po ba?
Well, uh, the fact na ginawa yan, uh, of course, uh, mga tao lang din yung ating mga uh, judges. So, um, alam ko hindi sila nadadala sa mga ganun, pero they will take precautions, no?
Hmm.
Tsaka unfair talaga yan, no? Underhanded tactics yan, and uh, that should not anymore exist in, uh, you know, advanced societies. And uh, just because we are a third world country does not mean that uh, gagawin pa rin yan.
Oo.
Dapat i- atin yang i-ano, atin yang i-condemn yung mga acts na yan kasi unfair yan sa mga judges na nagtatrabaho lamang para ma-attain natin ang hustisya at uh, hindi talaga yan siya karapat-dapat na gawain, especially doon sa ating mga huwes po na nagsusumikap na mabigyan ng hustisya ang mga kaso na na na-file sa kanila.
Ah, Attorney, no, uh, alam naman natin na hanggang ngayon wala pa pong napapatunayan sa mga bintang kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Eh, sa tingin niyo po ba, isa itong mga pananakot na ito kung bakit uh, hindi mag-grant-grant itong uh, bail na hinihiling ng kampo ni Pastor Apollo C. Quiboloy?
Well, I would like to state again na hindi naman naka ano talaga doon, hindi naman naka-identify at saka nangyari yung uh, threat July sixteen, wala naman tayong uh, hearing nung July sixteen, July seventeen, kanina lang yung hearing natin, no?
Oo. Mm-hmm.
Pero ang ating uh, uh, mensahe lamang na sana hindi ito gagawin kasi unfair ito sa mga judges. And kasi nandyan ang hearing ni Pastor Apollo C. Quiboloy ginagawa eh. So kailangan nating magsalita para kung ano mang insinuations, no, ng uh, maski sinong kampo na baka may kinalaman dito si Pastor Apollo C. Quiboloy, kaya pabulaanan natin, wala pong katotohanan yan. At saka as a matter of fact, mananawagan tayo na hindi ito uulitin at kung sino mang nasa likod nito, kailangan talaga kasuhan at kailangan magkaroon ng hustisya na naman.
Uh, attorney, sa pagka, pag-iimbestiga natin, pag-research natin, ang uh, medyo High profile na masasabi natin na nakabilanggo dyan sa Pasig ay walang iba kundi si Alice Guo at si Pastor Apollo C. Quiboloy. At syempre, una, pinag-uusapan natin dito, baka mapagbintangan nga or si Pastor Apollo Quiboloy na may gawa-gawa nito na naman na unang-una, eh, hindi nga natin sila napigilan or hindi nga napigilan ni Pas-, ng kampo ni Pastor Apollo C. Quiboloy na uh, ipakulong siya. Di ba? So ngayon, parang hindi naman po ata uh, patas na siya na nga yung nahihirapan, siya na nga yung uh, parang ginipit, ay siya pa yung mapagbibintangan. So this time, ang gusto ko lang sabihin sa ating mga kababayan ay uh, si Pastor Apollo C. Quiboloy po bilang uh, nakilala natin at nakakausap natin ay uh, sa tingin ko walang grudge na walang grudge si Pastor Apollo Quiboloy. Well, in fact, kahit pinahihirapan siya, pagmamahal pa rin at uh, pagtulong sa bayan, pagtulong sa kapwa ang uh, kanyang nasa puso. Kumbaga, walang paghihiganti. Ang hinihiling lang sana, Torny, natin, eh, mabigyan ng kahit papaano ay uh, tamang proseso at pantay na pagtingin sa batas ito si Pastor Apollo Quiboloy. Kasi uh, wala naman po siyang ano eh. Kumbaga, hindi pa napapatunayan itong mga kaso sa kanya, eh, dapat eh, pinagbibigyan muna itong hinihiling natin na, ni, ng kampo na bail para kahit papaano eh, may pagpatuloy yung mga tulong na ibinibigay ni Pastor at syempre yung uh, normal na buhay kasi syempre wala pa namang napapatunayan tapos pinapahirapan mo ng ganyan.
Kaya, kaya nga po, I agree with you, no? Uh, this is very unfair to him and uh, we are, you know, hoping and praying na hindi ito nakakaapekto po sa kanyang kaso kasi wala namang capacity, wala naman uh, ano, wala naman wala namang nagpaplano ng masama sa mga kanyang mga miyembro kasi they are even hopeful na ma-rule na itong petition for bail niya and to cast aspersion against him, no? Uh, maski hindi ito nakastate sa specifically doon sa uh, nag-threaten, pero parang nakikita kasi natin na uh, there may be a chance na sinadya ito uh, para i- i-paint badly na naman yung imahe ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Kaya nakikiusap tayo na uh, wag, wag, wag gawin itong mga underhanded tactics na ito. We will let just, uh, justice take its course and we will let the judge uh, decide based on the merits of the case. Kasi uh, napipresenta naman lahat ng mga ebidensya sa korte. So kung anong mga ebidensya, doon natin sa korte ipresenta. Wag, wag yung mga underhanded tactics na ito na tatakutin yung mga huwes kasi hindi talaga tama yan. No, hindi tama yan. At saka hindi ito healthy sa ating demokrasya kung sino mang nasa likod nito. Sana hindi na ito ulitin at saka sana yung ating mga otoridad, uh, they will really uh, strive hard to uh, um, investigate this because this is not good for our country.